Na iha.
Hello po sa lola ko sa Caloocan City. Sana po magpagaling po yung lolo ko.
Ba't may sakit ba si lolo mo?
Opo.
Ano?
Prostate cancer po.
Ah. Ilan kayo magkakapatid? Huwag mo hawakan ang baka mo.
Tatlo po, Kuya Will.
Okay. Ilan taon ka na ba?
Eleven po.
Eleven ka na.
Opo.
Nag-aaral?
Opo.
Grade?
Six na po sa pasukan.
Grade six ka na. Hmm, bali ikaw ay isang?
Majorette po.
Ba't nahiligan mo maging majorette?
Kasi po, dati po, si Lola po mahilig sumayaw.
Baka bumagsak yan.
Tapos po, nakita ko po siya sumasayaw. Kaya, na, opo.
Lola mo nagme-majorette? Ah, talaga?
Opo, magaling po siya sumayaw.
Hindi yung majorette, yung may mga ganun-ganon.
Opo.
Ah, talaga? Ano ba trabaho ng tatay mo?
Hindi ko po alam. Construction po siya yata.
Mataas mo yung tatay mo?
Hiwalay po sila ni Mami.
Ay, wala, hindi mo kasama. Sino kasama mo?
Hindi po. Si, pinapakilala ko po ang pinakamaganda, supportive at mabait kong si Mami Jonah.
Hello po, Kuya Will!
Mami Joanna, ano trabaho nyo?
Ay, gumagawa lang po ako ng puto po ngayon, Kuya Will.
Puto.
Opo.
Anong puto yan?
<laughs> Puto kutsinta po si Kuya Will.
Yung bang kutsinta mo, minyog.
Pwede po, Kuya Will.
Di ba?
Opo.
Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Arcia, mag-aral ka mabuti. Mahal na mahal kita, tandaan mo yan.
May lakad.
Pasensya na kasi.
Ah, sige, sige.
Kasi alam mo, single parent ako. Alam mo, gusto mo mabuo ang pamilya natin, pero hindi na pwede. Ako, lumaki ako walang magulang, pero andito ako ngayon. Binibigay ko lahat ng pangangailangan mo. Huwag kang mag-alala. Basta mag-aral ka lang mabuti. Mahal na mahal ka namin ni Lola.
Thank you, Mami, kasi inalagaan mo kami kahit single parent ka lang. Sorry kung madalas akong pasaway. Promise ko mag-aaral akong mabuti. Pananatilihin ko hanggang grade seven na section one pa rin ako. Hindi ko na kayo iiwanan na mapasaway ako. Sorry sa lahat. Thank you kasi sinusuportahan niyo ko ni Lola. Love you.
Love you too.
Meron ka bang message sa papa mo? Ayun, baka nanonood si papa mo.
Daddy, kung nanonood ka, kahit di na po kayo mabuo ni Daddy, ni Mami, sana po magbati na po kayo para po sa amin.
Mami.
Wag na po kayo mag-away. Miss na po kita. Love you.
Salamat, Mami, ha? Okay, Nanay Jonah, thank you.